Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Abante, Abante Radyo Balita. Radyo Balita Ngayon. Abante, Abante Radyo Balita. Radyo Balita Ngayon.
Magandang tanghali, mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 12 ng tanghali. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Kapayapaan paiiralin sa kabila ng tensyon sa West Philippine Sea ayon kay PBBM. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, pipiliin pa rin ng Pilipinas ang kapayapaan sa kabila ng tensyon sa West Philippine Sea at patuloy na maninindigan kung ano ang tama. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos pangunahan ang 80th anniversary ng Liberation of Manila nitong Sabado sa Taguig City. Sinabi ng Pangulo na maraming leksyong natutunan ang bansa mula sa mapait na alaala ng ikalawang digmaan, kaya't pipiliin pa rin ng Pilipinas ang landas ng kapayapaan upang lutasin ang anumang gusot at tensyon. Sa pamamagitan anya ng diplomasya, dialogo at kooperasyon, matagumpay na napanatili ng Pilipinas ang kapayapaan, katatagan at kasaganaan sa rehiyon. Tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. na ipagpapatuloy ng Pilipinas ang partnership sa international community sa pamamagitan ng pagpasok sa mga solusyon para sa nagkakaisang layunin ng pandaigdigang kapayapaan. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Kadiwa ng Pangulo binuksan na rin sa Kampo Crame at Kampo Aguinaldo. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Tama ka dyan, Charmaine. Available na rin sa loob ng Kampo Crame at Kampo Aguinaldo ang kadiwa ng Pangulo kung saan makakabili ng agricultural products sa mas mababang presyo ang pamilya ng mga pulis at sundalo. Halos magkasunod na binuksan nitong Biyernes ang kadiwa ng Pangulo sa dalawang kampo kung saan mismo sina PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa Kampo Crame at AFP Chief Staff General Romel Brawner Jr. naman sa Kampo Aguinaldo kasama si Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ang nagbukas ng kadiwa.
Ayon kay Marbil, malaking bagay ang Kadiwa para sa mga kawani ng PNP at kani-kanilang mga pamilya dahil tulad ng ibang ordinaryong mamamayan, naghahanap din ng mga pulis ng murang bilihin. Sa isang panayam naman, sinabi ni General Brawner Jr. na patuloy na susuportahan ng AFP ang lahat ng gawain ng pamahalaan para sa pag-promote ng food security, economic growth at sustainable livelihood sa mga Pilipino. Sinabi naman ni Secretary Laurel na magkakaroon din ng Kadiwa ng Pangulo sa iba pang kampo bukod sa PNP at AFP upang mabigyan din ng pagkakataon na makapamili ng murang agricultural product ang tropa ng kapulisan at kasundaluhan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Mga manonood ng Panagbenga Grand Float Parade, patuloy ang pagdagsa. Umaabante sa balita si Abante reporter Zeus Valdez.
Yes, Charmaine, halos hindi na mahulugan ng karayom ang mga designated areas para sa mga manonood ng Panagbenga Festival dahil sa patuloy na pag-abante ng parada dahil sa tuloy-tuloy na pagdagsa ng mga tao. Mabuti na lang at may designated areas para sa mga turista at mga taga-suporta ng mga floats, kaya naman hindi magulo ang naging parada. Nakabantay rin ang lampas 1,200 pulis upang panatilihin ang seguridad sa lugar. Patuloy naman na humahakot ng atensyon ang Batang Regasco, Matira Matibay Float, kung saan makikita dito ang mga tarpaulin ng DWAR, Abante Radyo 14, Bilyonaryo News Channel at Mellow 94.7. Mula dito sa Baguio City, Sus Valdez, ito ang mga balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Zeus Valdez. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and share na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang tanghali, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.